So, ayan, maglalaro kami. Eto, cake. Ayan yung mga, ayan, kikiam.
Ito, fish.
<laughs> Tapos, eto yung maanghang tong hotdog na to, guys.
Mm.
Tapos, eto, pancit canton. Tapos, yung pangalawa, kalamansi na ginaya.
Kalamansi.
Ayun, akin na yan, Johan. Akin na yan, yung isa. Yung first one.
First one
Yeah.
Tuyo.
is.
Tapos, eto, tuyo. Ha?
Okay.
Oh my God!
Okay, game.
Game. Sino mauna?
Ayan. Si Johan. Si Johan mauna.
Yun, ikaw.
Wait, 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 wait a minute.
O, Johan, Marina.
Come here na, Yuan.
Wait.
Okay.
Bilis na.
Mamaya na yan.
Game.
Init.
Ako muna.
Okay, ikaw na.
Game.
Tapos si Tita Lady, ay si Mama mo, tapos si Tita Lady last ako.
Okay, game.
Ila?
Oo. Oy! <laughs>
Sandali.
Huwag na, sige na, kamay mo na. Oh, pakita ka dito. Dito ka, dito ka kumain.
Dito ka, dito. Ah, pakita mo hotdog.
Oh, maanghang yan.
Okay na, okay na yung kalamansi.
Dito ka. Yung kalamansi.
Yung kalamansi.
Dito ka.
Hmm.
Okay na.
Oh, next.
Mm.
Yung sa gitna.
Wala yan.
Wala, sige.
Uy, wala.
Mm.
Three, ano lang ah. Three.
Sige, sige, sige.
Three ano lang. Hanggang three lang.
Yes! Let's go!
Kikiam.
Pag wala, ikot ulit, ikot na ulit.
Ah, pag wala ikot na.
Yeah!
Eh, pag wala ikot na. Ako na. <laughs>
Bubuksan!
Tita Chris, tingnan mo yun. Si Tita Chris, pila ka na din eh.
Ah!
Okay, hotdog. Ano naman? Naman.
Anghang. Mm.
Oh, pop, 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 pop.
Wala.
Wala, gitna.
Wala. Ayan, ikaw na.
Yan, ikaw na.
Mm. Dali.
Pagkagtingin ka natin sa camera.
Uy, yun na.
May kinakain pa siya. May kinakain pa siya.
Hotdog, hotdog.
<laughs>
Hotdog, hotdog. Hotdog, hotdog. Uy, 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 uy. Uy!
Wala sa gitna.
Spaghetti yan. Ay, ito, pancit canton.
Spaghetti.
Subo na pancit canton. Ikaw na.
Dalam.
Ah.
Puro maanghang. Puro maanghang yung kanya. Oh. <laughs>
Hanggang natin.
Yun na. Yun na.
Saan pa kayo sa upuan?
Ilipat ko.
Puro, puro maanghang.
Set.
Oh!
Uy! Cake, guys.
Cake! Ako na.
Cake, guys.
Ang sarap nun. Ang sarap ng cake.
Ang sarap dito, guys.
Gusto, gusto ko yung cake.
Cake, guys.
Ito yung ano, meron ka pa dito?
Dito.
Kikiam!
Oh! Johan!
Kikiam!
Kikiam!
Yan. Wala, ang tubig.
May laman pa to ah.
Dalawa. Hindi ma, hindi ma, hindi na, hindi na.
Sarap. Pero masarap yung kikiam.
Oh! Ay, kain.
Kalamansi! Kalamansi! Oh, dali. Yung mo.
Asin! Hey!
Sige, lakasan mo. Kiki!
Ay! Hotdog!
Again. Saan?
Hotdog!
Ikaw.
Hotdog. Ginawa mo na yan.
Ikaw ang may gusto nito. Yung target mo. Ikaw may gusto. Dito ka. Dito ka, madaya ka. Madaya. Uy, may...
Uy, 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 wala!
Wala, wala. Akin na.
Okay. Mo tubig.
Yun, ito, may laman pa to ah. Uy, uy, hotdog!
Uy, uy. Aray.
Ali, alisin natin ito.
Pag naubos na, i-move na natin.
Okay, okay.
Oh, pa, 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 pa. Kabayo ha?
Sasakit yung tiyan mo, ay yung sikmura mo niyan.
Yeah, ikaw yun.
Ikaw na yun.
Ikaw yan. Lakasan mo kasi huwag pa rin may hotdog.
Asin!
Oh, malamang, di ka marunong.
Yan, yan, yan. I, i,
Uy, cake!
Uy, cake!
Kain ka na!
Ikaw na.
Mm, ah, isa lang.
oo.
Oo, konti lang.
Kunti lang.
Napipilitan siya. Hindi na.
Kikiam!
Uy, ang sarap pati nung Johan, kikiam, masarap.
Ang sarap ng kikiam, Yuan.
Dagdag ko.
Oo, kasi.
Uy, kikiam yun!
Ang kikiam!
Oh, kikiam!
Gusto niya yun, kikiam. Hindi pa nakakuha ng kikiam si Yuan.
Hindi pa. Dalawang hotdog.
Mm. Ay!
Um,
Ay! Nakamampa sa kalamansi.
ang linis naman ang ihip niya. Ikaw na, babe. Hindi.
Mm. Kalamansi!
Kalamansi yun!
Kumuha ka din eh. Dito ka sa camera.
Oh, dito ka sa tapat. Dito ka. Oh, kain, kain.
Kain ka. Kain.
Tingin ka doon sa camera.
Kain mo lang.
Ha?
Ah?
Pigain mo lang.
Pigain mo.
Huwag mo kainin lahat.
Ito mess?
Maasim! Tapon mo na yan.
Masarap?
Ikaw na.
Masarap! Masarap daw! Masarap!
Suka-suka siya eh.
Uy, kikiam! Kikiam!
Kikiam again.
Kikiam!
Saan? Hindi.
Iyo.
Hindi gawin?
Iyo.
Kikiam.
Hindi.
Uy, pansit canton.
Ah.
Uy, pansit na naman! Ano ba yan?
Ikaw na.
Uy!
Kikiam ka?
Uy, pansit.
Uy, pansit!
Ikaw na din.
Hotdog lang.
Hotdog. Hotdog lang.
Di man ito mahawang.
Hindi na.
Hindi na.
Dali dyan. Uy, hotdog.
Uy, hotdog!
Uy, hotdog. Uy, hotdog.
Hotdog!
Uy, hotdog.
Nga nga ito, angang! Sige.
Malapit na tapos, may makupik hotdog.
<laughs> Ako din, dalawa na.
Anga!
Si Tita Lady lang hindi kuha hotdog.
Mm-mm. Mm-mm.
Oh,
Mm-mm.
Ay, nalaglag.
Ikaw na.
Ako?
Wala ka nakuha. Huwag kang pupunta dyan.
Ikaw na.
<laughs>
La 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 la, wala!
Hello.
Wala.
Isa nga.
Huh.
Tama na.
Kikiam!
Yeah.
Siwing.
Alis dyan yun! Uy, hotdog!
Hotdog.
Uy, kikiam.
Hotdog, hotdog.
Hotdog, hotdog.
Hindi.
Hotdog.
Iyo.
Oo, isa na sila. Nasa na?
Ito na lang. Tabi na yun.
Hindi na siya magkikiam.
Papalitan na ng tuyo.
Yohan, tabi na.
Uy, hotdog.
Ay, hotdog!
Naka-hotdog din.
Oh!
Naka-hotdog!
Ay, wala na yung hotdog. Palitan natin ng tuyo.
Ito.
Hindi, hindi.
Hindi, hindi, hindi.
Dito lang.
Tuyo.
Mm. <laughs> Wala na to.
Hindi. Ikaw na, Yohan!
Ikaw na.
Tuyo, tuyo! Pansit!
Pansit, pansit. Ikaw na din.
Anghang!
Ito.
Ano na?
Mahawang? Ha. Sa akin duwa.
Anghang!
Uy, tuyo.
Uy!
Uy, gitna.
Oh, oh.
Gitna, wala. Tayo na.
Ako na.
Ikaw naman. Uy, toyo!
Tuyo.
Tuyo.
Yohan, ikaw na.
Tuyo, guys.
Uy!
Kikiam, kikiam.
Oh.
Yes! Ikaw na, Yohan. Yohan, serum. Yohan. Um, serum!
Ang big siya.
Biyo, biyo, biyo. Uy, kikiam! Uy, kikiam!
Uy, nakakita.
Kikiam! Ang galing!
Soldare.
Jen, ikaw na.
Dore, nakakikiam.
Ikaw na.
Wait lang.
Jen, ikaw na.
Wait lang.
Ako na.
Oh, ikaw na. Ako na nga.
Pwede ko na to. Palitan natin ang cellphone mo.
Kick, kick, kick.
Wala. Ako na.
Ay! Uy, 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 uy.
Asa ka na mamalo?
Okay, up, up, oh, up, yeah. Rizalin mo na.
Uy!
Muna.
Uyugot!
Nasaan ang kalamansi? Nasaan ang kalamansi? Bigyan mo na.
Sige mo na. Sige, doon. Akin, sabi mo. Susunod ta.
Asa ba yun? Ayun.
Ay, video ko.
Oh, <laughs> namalo ka.
Ayan, bye-bye na tayo, guys. Ayan, dito na, bye!
Bye!
Di mo rin, bye na. Bye, guys!
Bye, guys! Bye, guys!
Tapos na?
Hindi pa.
Lalaro pa.